Hello, hello mga kapatid! Good morning sa atin lahat. Nandito na naman si Ate Nyo MALOU DELOSANTOS para po magbigay dito ng reaksyon kay Madam Beth. Kasi po ito si Madam Beth may nakakakilala pala dyan sa Amerika. Kaya may isa sa mga viewers ni Pugong Byahero ay nag-comment sa akin. Kaya ito ay makikita natin, mga kapatid, kung gaano pala ito kasaltik na si Madam Beth. Good morning sa atin lahat, mga viewers. Sana po ay lagi kayong nasa mabuting kalagayan. At nandito na naman tayo para magbigay ng reaksyon kay Madam Beth. Alam niyo po, mga kapatid, ito babasahin ko. Isa pong comment ng isang sa mga viewers na ni Pugong Byahero na talaga pong kilala ito si Madam Beth. Ayan, ito po ay yung comment niya sa akin, mga kapatid. Hindi po siya military. Kilala namin siya, magulo talaga siya noon pa. Isa lang naman siyang pangkaraniwang asawa katulad namin asawa. Tignan mo po, mga kapatid. Ha? Siya, ay, yan ang US Navy at depende siya asawa niya, hindi naman mataas ang ranggo. O, ibig sabihin, ang asawa daw ni Madam Beth, isang US Navy, pero hindi naman mataas ang ranggo. Di ba? Ayan. Pero hindi ko lang alam kung retired na sila. Oh, hindi daw niya alam kung retired na sila dahil hindi na namin siya nakikita dito, nakawala na naman sa hawla. Yan. Ito daw talaga si Madam Beth, may kaunting saltik sa ulo, mga kapatid. Kaya kilala daw nila, hindi daw nila alam kung ang asawa daw ni Madam Beth ay retired na. Dahil ito po daw, ang kanyang asawa ay pangkaraniwan lang daw na US Navy dyan sa Amerika. Kaya wag tayo masyadong mayabang dahil may mga nakakakilala sa atin at iyan po ay viewers ng Pugong Byahero, mga kapatid. Kaya bakit natin ang ganitong klaseng babae na may tililing, may saltik na, ay kahilig magbida-bida at sasabihin, ay langit, kayo lang ay lupa. <laughs> Alam niyo po ba, mga kapatid, ang isang taong ganito, first time lang po magbigay. Pero ang dami ng dinakdak at ang kailangan, ang akala po, yung laman ng kanyang balikbayan at magpapatulpo pa, ay mga ginto. <laughs> Alam niyo po, mga kapatid, kung mga brand new yun, yung mga pinadala, may mga ano pa yun, mga etiketa. Kasi po, pag walang etiketa, ibig sabihin mga used na yun. 'Di ba? Tingnan mo nga yung mga sapatos, para na pong sinuot ng kabayo. Tingnan mo. Ako, hindi ako magpapadala nun, lalo na kung kay Pugong Byahero pa na ano, dahil talagang alam naman natin na ang mga sponsor ni Pugong Byahero talaga po, kahon-kahon ko magpadala po sila ng mga balikbayan box at hindi po nakakahiya, 'di ba? Yung pinadala niya at aahantong pa sa tulpuhan ay iyon naman po talaga ay mga used cloth at yun shampoo, Colgate at gitara na yun nga ay para lang na napulot nga lang diyan sa mga basurahan dahil alam niyo po ang mga taga-ibang bansa, US at kahit nga dito sa Italia, ang dami po dyan na itinatapon na lang na talaga pong mapapakinabangan pa dyan ng yung mga kababayan natin. Pero naman kung magdo-donate lang naman tayo, ay Diyos ko po, first time na mag-donate, ay nagkaroon po ng issue na ito si Mami Beth. Ayan ang tawag sa kanya. 'Di ba? Kung talagang ikaw ay isang langit at lupa lang kami, Diyos ko po, day. Mas di hamak naman yata ang si Mami Malou delos Santos ay mayroon ipagmamalaki. <laughs> Ang yabang ni Mami niyo, ano? Pero ayun, alam niyo mga kapatid, noon, ang daming nanghahamak-hamak lang sa akin na si Malou delos Santos ay iyan ay katulong lang, mo chat-chat, chimay. Pero po, kung titingnan natin ngayon, mas chimay sila sa akin. Kaya lang si Malou delos Santos talaga, iyan noon, talagang napakasimple ngayon. Ngayon, ipagmamalaki ko naman kung anong mayroon ako. Sasabihin nilang mayabang. May pagmamayabang, di ba po, mga kapatid? Kaya tayo po ay medyo nagyabang-yabang na. <laughs> Pero papasensya nyo na ako, mga kapatid, ah. Kasi ako, ang ugali ko po ay napakasimple dito sa loob ng bahay ay ano, wala. Naglalakad ako diyan na ano, nagpumupunta ako sa labas, na lalo na kung ngayon lamig. Kung anong suot ko lang po sa loob ng bahay, yun lang. Jacket naman, di ka naman huhubad doon sa pupuntahan mo, di ba? Kung dyan lang, mag-grocery ka lang, o mayroon ka lang importante, ako po ay napakasimple lang. Hindi nyo ako makikita na Magyayabang-yabang. Lalo na kung ako'y umuwi ng Pilipinas. Ay ako po, simple. Ang sabi nga nun sa akin, ako ay parang mamimili lang, mamamalingki lang. Ganun po ako dahil ako, hindi ko to masusuot lahat sa Pilipinas. Dito ko lang ito nasusuot naman kung ano yung mga mayroon ako. Dito lang sa loob ng bahay ko yan nasusuot. Kahit po ako dito sa Italia na mag-ikot-ikot o mamimili, never ko po yan sinusuot. Ako po ay hindi ganun. Dito lang, ipinakikita ko lang po kung mayroon ako, kung anong mayroon ako na ano, dahil sabi nila ay chimay lang daw ako po. Kahit ako chimay, kaya kong bumili na mamahalin na gamit, kaya ako ipundar ng aking asawa. Kaya, huwag tayo masyadong mayabang. Pagyayabang-yabangan ninyo, nasasabihin nyo ang mga chimay. Ito, si Mami Beth, mapanghamak, mapanglait, na akala mo, siya na nga ang langit. Bakit nandiyan ka pa nakatira sa baba ng lupa? Kaya sabi natin nga, mga kapatid, mayroon akong sasabihin sa inyo. Kayo na ang magbasa dyan, mga kapatid. Eh, dahil itinabnil ko nito, itong message sa akin ng mga followers ni Pugong Byahero, dahil po awang-awa po sila kay Pugong Byahero, lalo na po. Ang asawa ko nga po kahapon na pinanood niya mismo dito sa TV na pinanood niya yung live ni Pugong Byahero, yung una at pangalawa. Alam niyo po talaga, grabe. Sabi niya, buksan mo nga paano bang ika magsalita at mumurahin ko. <laughs> Alam niyo po talaga, ang asawa ko talaga, followers talaga yan na, ng asawa ko. Pinanonood niya sila Kuya Bal, ito si Pugong Byahero at si Joey. Si Joey po talaga, iyan ay isang talagang tagahanga ng asawa ko at si Daddy Frankie. Iyan po na apat na yan, si Pugong Byahero, si Daddy Frankie, si Joey at si Kuya Bal lang talaga ang pinanonood dito. Nakasit na po yan dyan sa TV. Dahil sa ang cellphone niya po ang ginagamit diyan, na kaya hindi ko yan pwedeng pakialaman. Kung nandito, pwede ako pong makialam diyan dahil siya. Pero pag ano, ayoko pakialam dahil siyempre, bigyan naman natin ng respeto ang isang tao na iyon lang naman ang libangan niya. Eh di pagbigyan natin. At akalain mo, sinabi ng asawa ko, ay ano mo nga, isit mo nga at mumurahin <laughs> kong bit na yan, ang yabang-yabang. Iyan lang na package sa pinadala, ay Colgate sabon, hindi pa yan makabusog sa tao. Kung talagang gusto niya na mag-sponsor na madalian, ikas mo na lang dahil iyan ay kaya naman niyang bilihin dito sa Pilipinas. Ang gaganda pa nga ng mga gamit sa Pilipinas kung tutuusin. Kaya lang pera lang talaga ang wala. Kaya kung ako sa'yo, Beth, Madam Beth, na ikaw ay langit, lupa lang kami, Kaya naman namin yan bilhin. Kaya kung gusto mong madalian ang pagtulong natin sa ating mga kababayan na mahihirap dyan sa mga katutubo, pera na lang. Sabi mo, worth 50, 20,000 yung pinadala mo, di ibigay mo yung 20,000. Ipamimigay mo doon, pambili, tigwa 10 pa family, 10 family, tigwa 1,000, di 10,000 plus yung pang-grocery. Yun dapat, madam. Dahil yun, yung magbabayad ka pa ng package, yung magpapadala. Ang tagal ng package, madam, na bago dumating ng Pilipinas. Maximum yan. Dito, pag walang ano, 45 days. Pero, kung katagal-tagal na yan, 3 months, 'di ba? O kaya 60 days. Ganyan po kami pag nagpapadala. Kaya madam, wag mo kaming kwentuhan dahil alam namin, may experience kami. Dito kami sa Italia. Diyan din kayo sa Amerika. Alam ko na ang Amerika medyo mahigpit dahil kami dito, okay lang pag wala kaming ginagawa ng masama, ay talagang wala kaming problema at ang trabaho naman namin dito kahit ano kaya namin gawin at dito talaga ay walang problema. Kahit kami kumikita dito, hindi namin pinagmamayabang yan, mga kapatid. Hindi kami ay langit. At hindi namin kayang sabihin sa aming mga tinutulungan o mga ano, lupa lang kayo, mga ampas lupa kayo. Grabe, mga magnanakaw kayo. Diyos ko po, yung package mo na yun, hindi yung pag-iinteresan ni sino man, ni Pugong Byahero. O pinagmamalaki mo na nandyan lahat sa Amerika ang mga kamag-anak mo. Wala, lahat ba halos na kamag-anak mo nandyan sa Amerika? Ipaputol ko ang daliri ko, mga kapatid, kung lahat-lahat. Kahit papaano kamag-anak, pinsan, pamangkin, o malayo ng kamag-anak, mayroon yan dyan, mga kapatid. Huwag natin na sasabihin na kayo ay tubo ng Amerika. Dahil kung ikaw lang naman ay napangasawa dyan sa Amerika, ay huwag tayong magyabang. Napaka-importante kung ano ka man, matayog man ang pinag-aralan mo, mataas ka man, masarap po yung lagi tayong nasa baba, mga kapatid. Dahil ang nasa baba, iyon po ay inaangat. Kaya, Madam Beth, wag ako, wag si Malou Delos Santos, dahil ako rin nandito sa ibang bansa. <laughs> Aray, ang yabang ng mami niyo, no? Ang yabang ni Malou Delos Santos. Ayan. Sabi nga, pwede tayong magyabang kung may pag-iyayabang. Huwag tayo basta magpiling, magyabang-yabang. <laughs> Alam niyo, mga kapatid, ako'y natatawa minsan, ano? Dahil pag minsan pumapatol tayo sa mga ganito, para tayo rin po ang may sira din ng ulo, di ba? Iyon po ang pakiramdam ko sa sarili ko kapag yung ako po ay pumapatol sa mga taong may mga saltik. Talagang hindi yun pagkatao ko, mga kapatid. Pero pasensya nyo na, minsan lang. Dahil yung may mga ganitong may mga saltik at mayayabang, kailangan naman natin ipagyabang kung anong mayroon tayo, di ba? Pero kung normal lang na tao at saka yung hindi mayayabang na kahit mayroon at kahit mayaman pa, mga milyonaryo na hindi nagyayabang, iyon po ay sinasaluduhan ko, mga kapatid. Talagang yun ang hinahangaan ko na kung anong mayroon ay tinatago nila dahil natatakot sila na baka sakaling mahulda pa sila o kidnapin. <laughs> Kaya yun po, ang mga ganito. Pakikita ko po sa inyo si Madam Beth, mga kapatid. Nga talaga naman, may saltik talaga ang kanyang ulo. Tingnan niyo po ha, may pakikita ko. Ipakikita ko talaga sa inyo kung anong klase itong si Madam. Makikita mo yan. Tingnan niyo, mga kapatid. Grabe, oh, ang saltik talaga. Wow! <laughs> Grabe talaga si Madam. Grabe kung tumira. Ganyan po ang may mga <laughs> sayad, mga kapatid. <laughs> Kaya mga kapatid ay ano, ito hanggang dito na lang at ako ay <clears throat> talagang natutuwa lang ako, talagang masayang masaya ako dito kay Madam Beth talaga. Kaya pagpasensya nyo na, mga kapatid, at tayo ay katuwaan lang at ang mga ganito na isang pararatangan nila ang isang pugong biyaherong napakabuti at talaga naman 2020 talaga siya ang sinimulaan namin na talagang pinapalo namin, talagang iyan ang talagang tuwang-tuwa kami yung pag umaakyat po sila sa bundok na may mga dalang mga package na yun nga, mga delikado nga po yung ginagawa nila na tumatawid sila ng ilog, balsa lang po ang kanilang ano. Mga delikado po, mga kapatid, ang kanilang inaakyatan, mga bundok, pupunta lang sa mga katutubo. 'Di ba? Kaya isang pugong biyahero ay po suportahan natin at inahangaan talaga yan. At tuloy-tuloy lang po tayo bilang isa pong mga followers niya at talagang nagsusubaybay na kaya naman natin ipagtanggol po. Kaya Madam Beth, please lang. Kami na lang po ang kalabanin mo, wag lang si Pugong Biyahero dahil isa yan sa mga magigiting tao kagaya po yan nila Kuya Val Santos Matubang. Kaya wag po tayo masyadong paipal-ipal. Kaya please po, suportahan po natin si Kuya Val Santos Matubang, sila Ate Edna Vlog, si Kalingap Rab at si Roel of Malalag. At si Kalingap Dam po, isama na natin at marami pong salamat at please support po natin si Joey the Great, ang Team Waray noon. At Thank you po sa mga Team Organic ko. Maraming salamat po kay Maria Legaspi Vlog, Ayats Mix Vlog, Ermagalo Mix Vlog, Selena Barbosa Official, Banat Baksik, Cel TV PH, Marilyn Chang, at Lixi Flixi, at si Ka-Helper po. Please support po natin. Malou DELOSANTOS po. Please support po natin at sana po hindi tayo magsasawa magtulungan, mga kapatid, at lalong-lalo na ang mga charity vlogger talagang matapat at ang team ng Pugong Byahero. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye! God bless you! Happy Friday po. Ingat-ingat po tayo. We love you so much, mga kaibigan ko na nagmamahal kay Malou DELOSANTOS. Ayan. Bye-bye! Mwah!